Nakakuha na ako ng ubod. <laughs> Oh my God! Oh my God! Yay! Nice! Okay. Binabawasan ko lang ng mga dahon-dahon itong mga ampalaya mga kabukids. Dahil today, expected po na may darating na bagyo. Simula mamayang gabi hanggang bukas daw yung nandito sa lugar namin yung bagyo. Kaya ito kasi medyo makapal yung ampalaya. Binabawasan lang ng konting sanga at saka ng mga dahon na luma na rin para hindi siya mabuwal. Kasi baka sa kapal ng dahon yun ang pagbahaya ng hangin. Sayang din naman. Baka masira pa. Napapakinabangan namin. At yung iba nating mga tanim, babawasan ko rin. Yung ating mga mais na yan, malaki yung chance po niya na mabuwal kapag ka hindi ko binawasan yung mga dahon. Kaya tatanggalan din po namin. Marami na rin mga madidilaw na dahon eh. Pwede nang alisin. Sana lang bago makarating humina na. Kasi ngayon po ay Tuesday, bukas Wednesday. Sabi kasagsagan ng lakas dito sa amin. Ngayong araw na to, tinaas na po yung signal number two dito sa aming lugar. Calamian Group of Islands. Eh, yan, medyo nagpaparamdam na po yung hangin ngayon. Kailangan na maghanda para hindi na dumami pa yung damage. Ayan o. Unti-unti na. Malakas. Eh, may mga bunga po yan eh. Ito. Sayang naman kung masisira. Pati yung mga talong ko. Tinang binawasan ko na rin po ng dahon. Tinanggal ko. Yung mga iniwan ko lang eh, yung mga maliliit na dahon para hindi sila magkabuwal-buwal. Kasi malalaking dahon, malakas pong pagbahaya ng hangin. Magkukos ng pagkabuwal, pagkabali ng sanga. Eh sayang din naman, may mga bulaklak po sila. Oh. Yan, magiging bunga po yan sa mga susunod na araw eh.
Babawasan ko na lang ng dahon. Medyo nakakaano lang po yan. Makaka-apekto sa bunga. Magkakaroon ng bungi-bungi pero mas okay naman kesa mawala talaga ng tuluyan yung ating tanim. Ako, yung ating saluyot mukhang bubuwalin ah. Malago na pa naman. Itong ating mga okra, malalaki rin yung dahon mga kabukids. Bawasan din natin, sayang naman. Baka mabuwal pa. Medyo ano lang. Kailangan eh. Aroy, nabali.
Bali.
Hindi natamaan yung wire.
Tinatanggal.
Ah, tinanggal.
Wala na sa akin yun.
Nabali pala yung bako dun, no?
Oo, wala kasi mga pabagsakan.
Wow, nawala na.
Wala na, wala na po.
Ito mga kabukids, yung dahil sa pag-prepare ng barangay namin sa ano ba, sa parating na bagyo.
Kaba-kaba.
Ayan, nag-offer sila na putulin na yung mga puno na pwedeng makasira sa mga bahay-bahay. Ito kasi yung nyug namin dito dati. Ito pong haba oh. Mula doon yung puno niya, oh, tinumba hanggang dito. Napakahaba na. Biruin mo yan.
Sila.
Buong lote natin.
Oo, ang haba niya.
<laughs> Buong lote namin, no? Isang haba ng nyug. So dati naakyat ko po yan para mabawasan, eh, medyo mataas na ngayon. Nakakalula. Kaya pinaputol na namin. Ito ay ilang taon na ma?
Ah, kasabay.
forty.
Ah, nauna pa sa bahay ito. Yun.
forty plus years, di ba?
Oo.
Oh. Ang taas na ng forty plus years na niyog. Tapos yung isa rin po dito sa gilid. Pinaputol na rin ni Mama B.
Yun nga lang, walang ibang choice kundi pabagsakin sa bakod. Ayan, nasira yung bakod dito. Pero okay lang. Kasi kung hindi, yung bubong namin ang laging babagsakan kapag ka bumabagsak yung bunga. So, ayun, ayos na. Naputol. Ayos, buti na lang yung aming barangay nag-offer ng ganyang service.
Bukayuin na to man, oh.
Ah, yan ayun.
Gusto nyo sabaw? Yan, masarap ang sabaw niyan.
Oo, oh, yan.
Manamis-namis.
May naipit ay okay lang yan kasi kita naman ng bahay ang mabagsakan.
Mm.
Kaya madaling palitan yung mga ano niya.
At least wala na tayong inaalala tuwing may bagyo.
Hmm. Kaya lumada na.
Naputol na.
Sarap?
Sarap oh. Dito nga, payatikim kami kung masarap. <laughs>
Diba? Taob mo ba sa ano niya, butas? One, two, three. Oh!
Oh, puno agad ah.
Isa lang, kinuha mo, isa pa.
Mm. Sarap manamit kami.
Wala na rin pala laman.
Blok, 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 blok.
Mm. Oh.
Ate tayo.
Ayan.
Ikaw, magusto mo pa?
Ayan, ang isa na yun.
Aroy, wala na pala. Kunti lang ang laman niya.
<laughs> Ate amang kay si ate mo.
Ah, sarap.
Daming bunga, oh. <laughs> Maliliit na bunga. Tapos ang masarap dito mga kabukids, meron po itong ubod. Yan, ubod ng nyog. So tingnan natin sa mga susunod na araw kung makukuha natin yung ubod at gagawin nating ano ba masarap sa ubod ng nyog. Ginataang ubod, lumpiang ubod ng nyog, yan pwede.
Oo.
Pero ito po kasi pala hiningi nung ano, yung kahoy niya, hiningi nung pumutol, kaya ito sigurong ubod matitira sa amin.
<laughs>
Tigas yan. <laughs> Ma, kaya mo yung anuhin?
Mm. <laughs> Okay, tag-isa tayo, ma.
Mm.
Tag-isa tayo, ma.
<laughs>
<laughs>
Ma, flowers for you.
<laughs>
Nakabuke yan, no?
Mm.
Nakabuke. Bouquet of flowers.
Ang gustong flowers ni mama yung pera.
Mm. <laughs>
<laughs>
Wala eh.
Mm.
Yun.
Wow, dami. Sa inyo katibay aking.
Mm.
Hindi ka lang marunong magtanggal.
Baba na siya, oh.
Hmm?
Pwede na ako magkari.
<laughs>
Kumuha ng suka. Oh, ito.
May suka yan?
Christmas tree yan dyan, ke?
Hindi nga doon, pasok na lang.
Oh, ito yung kinukuha na ng ano, ng suka.
Mm.
Pero pinapayo ko pa yan na ganyan, no?
Mm.
Tapos gaganyan-ganyan, hihiwa-hiwain. Eh doon, nahihirapan akong kunan ng suka kasi mataas.
Bulaklak.
Ngayon, pwede na. Nandito na sa baba eh.
Mm. Yung dalawa doon, kinuha na namin. Ginawa namin Christmas tree.
Ay, ay, ay.
Yun. Oh, malambot pa.
Mm.
Wow.
Ang ganda.
<laughs>
<laughs> Oo nga no. Christmas tree. Wow. <laughs>
Kaso mabubulok yata, ma.
Malambot pa yan.
Ah, malambot pa yan.
Mm. Ayun doon nakuha na, matigas-tigas na.
Mura pa to, mura. Pero ang ganda no.
Mm. Mm.
Pa ay, pwede sito. Parang feeling ko pwede gulayin, no?
Tikman mo daw.
Parang masarap siya gulayin. Kasi ang lambot yun, no?
Baka nga pala. Mm. Ay, baka nga. Kaya?
Natikman mo ba? Hindi siya oh.
May, may konting pakla pero hindi siya mapakla. Tago natin, gulayin natin.
Mm. Mm. <laughs>
<laughs> Gulayin natin.
Hmm, parang ubod din ng saging, ma.
Mm. Baka nga pwede. <laughs>
<laughs>
Gataan siguro ma, no?
Mm.
Tapos lagyan ng saluyot.
Mm.
<laughs>
Oh, maraming saluyot yan. Yan, ng mga saluyot.
Lasang puso ng saging.
Mura pa naman eh. Pero yung malapit ng bumuka, matigas na. Itong murang bulaklak ng nyog mga kabukids ay susubukan namin gulayin katulad ng hawak-hawak ni Mama B. Kasi malambot siya. Tinikman ko, medyo may konting pakla pero parang pag pinigaan, okay lang. Tsaka kasi yung nyog, di ba kinakain naman?
Mm.
Gulay ka ngayon. <laughs>
<laughs> Ayan.
Ito yung ginagawa naming pang-is-is noon sa kaldero.
Hmm, marami pa.
<laughs>
Hmm.
Ito, lambot mo.
Hmm, hmm,
Bunot ay <laughs> lahat na lang tinikman. <laughs>
hmm.
Ano lasa?
Manas-tamis din.
Tikim?
Hmm.
Naku, curious ako. <laughs> Tikman ko din. Anong lasa?
Yung pinaka ano, yung pinakaubod. Matamis, di ba?
Matamis-tamis mo.
Hmm. Kaya nga, pwede mo gulayin.
Hmm. Tikman mo. Malambot siya.
Yung ubod.
Hmm, tikman mo. Ito.
Walang ngipin. <laughs>
Lagay mo dyan, ma. Pwedeng gulayin yan.
Hmm.
Sarap. Pang salad. Pang salad-salad. Hindi, hindi po kami patay gutom mga kabukids, ha. <laughs>
Kinukuha po namin yung ubod.
Yun, dinuguan, masarap nga. Dahan-dahan lang. Bumabagyo pa naman.
Hmm. Pang balik ka sa <laughs> Balik ka sa C R.
<laughs>
Kare kare.
Yun.
Ayan. Ang ubod ng niyog.
<laughs>
Ayan yung ubod.
Hindi, dito yung ubod. Pero ito malambot pa rin, oh. Hmm. Ito, oh.
<laughs> Matamis.
Matamis, oh.
Lambot siya, oh. Natikman natin to. Mm. Mm.
Hmm.
Tamis.
Hmm.
Matamis siya mga kabukids.
Ayan. Nakakuha na ako ng ubod. <laughs>
<laughs> Kunin natin to.
Dami.
Hmm.
Baba ko.
Masarap siya papakin. Matamis.
Hinakot na ang ubod. <laughs> Ay!
Ay! <laughs>
Hindi lang basta ubod ang hinakot eh.
May kasama pang pangwalis.
Para walang duda. Yan ang proof na ito po ay ubod ng niyog. <laughs> Yun, mga gandang umaga mga kabukids. Ngayon po ay alas sais na ng umaga, Miyerkules. At konting weather update po dun sa inaabangan naming bagyo. So dapat na expected po mga kabukids kagabi, kanina madaling araw ang malakas na hangin dito sa amin. Pero buti na lang medyo nagbago po yung track nung bagyo at bumaba ng kaunti, kaya hindi masyadong umepekto dito ng sobrang lakas. Although malakas pa rin yung hangin, kasi yung mga ibang yero nung kapitbahay namin naririnig kong pumapalagpag na gano'n eh. Pero mas okay-okay ang nangyari kaysa nung ano ine-expect talaga, kasi dito talaga sa banda sa amin ang tama nung mata ng bagyo. Pero yung iba naming mga gulay, yung saluyot namin doon, yung mga mais na tinrim ko, medyo tumumba rin. At yun, ayos naman. Buti na lang, pero hindi pa sigurado kasi meron pang maghapon. So, tingnan natin, sana mas maganda na ngayong maghapon na to. Ito naman sa amin, pumasok lang dito yun. Ayan, pumasok po hanggang dyan. Doon naman, pinagtatakpan ko muna ng temporary para kasi minsan yung hangin galing doon. Saka doon sa may kusina namin doon. Sinarado ko na muna. Kaya, yan, konti lang din yung kapasok na tubig. Sila Mama B, okay rin sana doon sa baryo. Buti nga na bawasan ng ano eh, ng inaalala yung nyog. Kaya mas nakatulog sila ng maayos ngayon doon. Anong ginagawa mo dyan? <laughs>
Lakas ng hangin.
Oh, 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 pasok, pasok. Nako, yung aking nilagay na protection. <laughs> Oh my God.
Laking tulong ah.
Pasok. Gusad yung <laughs> ating mesa dun ah. Kape na lang tayo. Oh my God, tumba yung ano, sitaw. Tumba yung sitaw ba? Natumba yung balag ng sitaw. Lakas ng hangin ah.
Tumba yung sitaw. Dito ba? <laughs> Bali-bali na pala ito. Hindi na may bangon. Eh, hey! Nice! Okay.
Ang tibay kasi ng ginawa mong bakod eh.
Okay, wait lang, wait lang. Wait a minute. Ahoy. Sabi mo pag bumagyo, matibay ito.
Sino ba may gawa nito?
Ikaw man ang gumawa, di ba?
Yung ginawa ko mas matibay pala eh.
Balik na. Oy!
Sayang yung ano.
Balik, balik. Till death do us part. I love you with every beat of my heart. Yeah, I swear.
Kaya bumabagyo eh. <laughs>
<laughs> Ayos ah, nadali mo ako dun ah. Nalanta na po mga kabukid yung ibang puno ng sitaw. Kasi nabuwal siya sa ilalim oh, ng pagtumba. Ayan, nabunot yung ugat. Ito, bunot din. Marami palang nabunot. Kaya wala na yan. Hindi na natin yan mapapakinabangan. Ano na lang ito. Alalay na lang po ito dun sa mga natitirang ilang piraso. Kailangan na ulit magpatubo ng bago. Sa ngayon, medyo maganda na rin po yung panahon. Kanina lang ang malakas ang hangin. Ngayon wala na rin. Kalmado na yung ulap. Pero mag-iingat pa rin po tayo. Dahil lalo po yung mga nasa Pilipinas kasi meron po ulit daw na kasunod na bagyo. So sana uh, mahina lang. O di kaya sana hindi lumapat sa lupa, hindi maglandfall. Ingat-ingat po tayo mga kabukids. Kami ay okay naman ngayong nakalipas ng bagyong Tino. Nakapag-prepare naman sila Mama B doon sa kanilang bahay. At kami naman, okay lang din naman. Yung mga mais na pinutulan natin ng dahon, natumba pa rin po yung iba, pero karamihan nakalaro naman sa hangin. Malaking bagay na tinanggalan natin ng dahon. Ayan, yung sitaw natin namumunga na, sayang naman. Pero pwede pa naman. Ayan, nabuwal.
Ang dami palang nabunot.
Nabunot niya. Balik kaya natin.
Pwede pang,
Pwede siguro yan, no?
pwede pa siguro to. Sayang kasi may mga bunga tsaka bulaklak.
Ang daming nabunot mga kabukids na puno ng sitaw. Ayan o. Mm. Nabunot-bunot. Eto pa, nabunot. Balik natin, baka sakali.